Ng pagharang ng mga Chinese Coast Guard vessel sa maliit na barko ng bansa. Target sana nitong magdala ng supply para sa mga nagbabantay na sundalo sa nasa BRP Sierra Madre sa Palawan. Si John C. Paulo Macahilas sa detalye.
Makalipas ang 4 na buwan matapos harangin ng mga barko ng China ang maliit na barko ng Republika ng Pilipinas na pumunta sa BRP Sierra Madre upang maghatid ng mga pagkain at palitan ang mga Marines na nagbabantay doon, tila naulit na naman ang pangyayaring ito, ngunit sa pagkakataong ito ay kasama na ang mayor ng Pag-asa Island na si Mayor Eugenio Bitoonon Jr. at iba pang mga naninirahan sa isla. Ayon kay Mayor Bitoonon Jr., nagpunta sila sa BRP Sierra Madre upang pansamantalang makisilong dahil sa lakas ng ulan at alon dulot ng hanging habagat na pinaigting ng Bagyong Jose noong July 31. Makikita sa mga litratong ito na habang pumapalaot papunta sa BRP Sierra Madre ang civilian ship ng Pilipinas ay nakita sila at hinaras ng dalawang malaking barko ng Chinese Coast Guard na ang isa ay may bow number 3111 at walang tigil na binusinahan ang maliit na bangka ng Pilipinas na ML Shanina. Kaya naman sa bilis na 7 knots ay nagpasya na ang kapitan nito na mag-divert ng direksyon at gamitin ang teknik, at hindi nga nagtagal ay nagtagumpay ito. Wala naman anya silang nakita mga bangkang pangisda ng Chino dahil sa masama ang panahon. Ngunit may nakita silang tatlong Vietnamese fishing boat na pawang nangingisda sa karagatan ng Pilipinas. Sa ngayon ay walang barko ang Philippine Coast Guard sa Kalayaan Group of Island upang tapatan ang mga malalaking barko ng Chinese Coast Guard na patuloy na umaaligid sa BRP Sierra Madre kung saan nagbabantay doon ang Philippine Marines. Samantala, dumating sa Pag-asa Islands nitong Sabado ang eroplano ng Philippine Air Force upang dalhin sa mga sundalong nagbabantay doon ang mga pagkain at mga donasyon ng iba't ibang grupo gaya ng damit na suot ng mga Philippine Marines na may nakasulat na Bantay Spratly. Matatandaan, nagsampa na ng kaso ang Pilipinas sa United Nations Convention on the Law of the Sea laban sa panghihimasok ng China sa teritoryo ng Pilipinas, kung saan sinusuportahan ito ng mga kaalyadong bansa ng Pilipinas na Estados Unidos, Japan, South Korea at maging ng European Union. Janze Paulo Macahilas, Eagle News.